Guys to my vlog ni ami diri sa Welcome guys to my vlog ni ami diri sa balay ni Tisay. Kapatid ni Undoy. Mag-ihaw daw, magkatay daw mig manok.
Gagmay kay sa mata ng piso.
Muna na ihawon?
Yes.
Ay, ga-vlog-vlog.
Katayin yan.
Ga-vlog-vlog na po kita.
<laughs>
Nadakop na sad mi og Bisayang manok.
Oh, Bisayang manok, masarap yan. Masarap yan mga guys.
Ah, masarap na mga guys.
Ito siya.
Masarap.
Ito ay 6 years old.
Ah, 6 years old. <laughs> 6 years old. <laughs> Ang liit-liit pa niyan. <laughs> Si Aida, yun ang nag-alaga sa mga ano manok. <laughs> Si Aida na magwapa.
Ito si Amor, ang tagakain ng mga, ang taga-katay ng mga manok.
Saka ito si Amor nga gwapa pod.
Saan ko na ito?
Maganda rin si Amor.
Magaling.
Taga-katay ng mga manok.
Oh.
<laughs> Daming manok oh.
Tatay ng mga
Gamay na lang gani ni karon oh. Di ba sa una daghan eh?
Kaon, upa na ta oh.
Ay sus to aram ding daghan kayo. Okay. Ni araman di ay mo. Dami oh.
Ay, ni manok.
By portion portion di ay ni. Laki sa man ang iro nga. Isuga uy. Ang tapang. May aso dito na matapang. Anok, mga anok. Ang dami ninyo mga anok. Hi, kumusta kayo mga anok? Hello, Koy. Hello. Nandito na naman ako, Koy. Sa bahay ni Tisay. Wala. Ingana day pagdakop? Ingana day pagdakop, no?
Oh, naon gud. Pwede to pampungkulan tanan.
<laughs> Kungkulan.
Kuya buyag og unod kay daw ingon bitaw ko nimo kining punggok ug balahibo.
Oh. Tambok?
Namusta naman ko na siya do. Timbangan gani na dato more murag tulo na ka kilo. Kapin.
Ha?
Timbangan gani na dito murag tulo ka kilo na kapin.
Tambok di ay.
Okay. Namiso naman na siya kas dayon. Maon siya piso ba mama am kanang isa ra ka buok daghang itlog dunya. Masayang.
Mao ba? Wala. Una po'y sunoy oh.
Oh, gamay na lang duha na lang kay kabuk na sunoy. Kay pang ihaw man gud na ano na.
May gid ka mo alaga di ay mga hala, mga kuano, mga hayop.
Ay, bukid gutagikan di. Daghan kami manok sa una eh. Daghan buhi manok sa unang panahon.
Asa naman tong imong anak na dalaga? Kumusta man kumusta siya?
Oh, okay ra nagtrabaho naman.
Ana diri sa Tagbilaran nagtrabaho?
Wa tag Mindanao.
Asa Mindanao di ay?
Oh, di siya ganahan ani.
Mas bibuhan siya dito kay daghan siya mga friend dito kaysa diri.
Oh, na siya plan. Ang mga dad ani.
Bahay ng kapatid ni Undoy. Latisay. Mga palalabs. Ito room yan ng ano, ng tukatulong.
Uwang ni ay.
Yan.
Madam, kaigo na
Babay na mga palalabs.
Kaigo na ni duha?
Ha? Babay na.